Ninong Tries, kung saan ako ay hindi magluluto. Sana, iba kasi nagdadala ng mga lutuin pa eh. Titikim lang tayo, uh, parang ano to, exploratory. Ito kapatid ko, medyo gala. So, nung nakaraan, medyo lang.
Medyo lang, medyo lang.
Medyo lang. Galing siya sa Malaysia.
Mali.
Wow! Yan. So, ano to, Malaysia, Malaysian edition ng ating Ninong Tries, di ba? Ang Malaysia, dikit na dikit sa Pilipinas yan. Meron ngang mga ilang probinsya sa Pilipinas na ano, nakakaintindi na ng ano, Malaysian.
Malaysian.
Kakapanood ko lang sa K M J S noong nakaraan, yung kantang Dayang-Dayang.
Singkwenta y dos anyos na ngayon si Hainun.
Pilipino siya, dialect siya sa Pilipinas.
Ah.
Pero yung singer nun, pinagbabangka papuntang Malaysia, kumakanta sa mga party-party.
Oh.
Para ka lang, pre. Para ka lang, ganun kalapit, pre. Ganun kalapit. Tapos meron mga parts sa ano, Mindanao na kadikit ng Malaysia, na Malaysian products. May, di pa, ito, alam mo yan. Tapos meron pa nga ano, Malaysia na radyo na yung nasasagap nila. May mga ganun talaga. So kapatid nating bansa, kaya very uh, interested ako sa kung ano ba yung mga dala mo na yan. Simulan na natin yan. Chips.
Unahin natin to, chips or mga snacks.
Oh, sutseria.
Hindi ko alam bakit sila meron nito, pero meron sila.
Hummus?
On the go.
So para siyang yan yan, pero hummus ang ano. <laughs> Ang hummus nila ay hindi malamig, so shelf stable to. Baka panis na to.
Eh, nakalagay din eh.
So binili mo to, nung binili mo to, hindi to nakarep.
Hindi siya nakaref. Hindi siya nakaref.
Okay. First time ko makakain ng ano, shelf stable na hummus ha.
Nakalagay dito, authentic Middle Eastern recipe siya.
Oo. Bago ko tikman to, ipasok ko muna ang iyong Malaysia vlog.
Naman tayo ngayon sa Jaya Grocer.
Yan yan talaga to pre, oh. Hindi nga lang tsokolate o strawberry. Medyo may amoy soy. Tikman natin. Lasang soy. Bakit siya lasang soy?
Nakalagay dito, ingredients niya.
Rosemary extract, ngayon lang ako nakakita niyan, ha? Okay, masarap naman siya. Masarap naman siya, di ba? Pero hindi ito ang mga pagkain Malaysia in-expect ko.
Next natin, lotus root crisp.
Lotus root crisp.
As in, siya yung root nung, yung or rhizome nung, nung halamang lotus.
Oo.
Yung lotus flower itself.
Yes. Yung lotus root, alam na natin yung itsura yan. Hindi tayo masyado kumakain niya, pero parang gulay lang naman siya.
Ang cute!
Tignan mo to, basag. Di ba? Kasi mo to, basag din. Tikman natin. Hindi ko alam kung lotus root ba talaga to.
Palit tayo.
O ano, chichirya na pinorm na lotus root, hindi ko alam. Lasang chichirya lang, pre. Lasang normal chichirya.
Sumunod is tempeh chips.
Tempe. Ang tempe ay uh, meat substitute.
Alam mo yan? Ayan. Oo.
Ang tempe, kundi ako na... Saan ba gawa? Kasi nalito ako sa seitan tsaka sa tempe.
Soy-based food siya.
Soy based. So, para siyang ano? Para ba siyang T B P?
Ano yung T V P?
Texturized vegetable protein, yung meat extender kasi gawa rin sa soy yun eh.
Pasikat ang puta!
Ay, hindi na ba alam yun? Sorry, sorry.
<laughs> Oo, tapos minsan ginagawa siyang tama naman, meat substitute.
Ah, soy protein ang tempeh. Substitute, oo.
Oo, kasi meron siyang protein eh. Complete source actually.
Ito yung ginagawa ko pag galit na galit na ako eh. Nagte-tempe ako.
Nagkatipig ka?
<laughs> Para siya, may oats siya eh, no?
Oo.
Oats ba yan? one hundred percent vegan, gluten-free, no preservatives. Cumin seeds. Okay, may mayahambing ako dito. Yung lasa niya parang papad. Naalala niyo yung papad? Yung ano, Indian na tinapay na manipis sa piniprito. Tapos pag tinikman mo siya, lasang-lasang cumin. Piniprito. Ewan ko kung naaalala niyo yun. Ngayon, yung texture niya, medyo mas matigas yung texture niya kaysa sa normal na chips. Ang maihahambing ko dito, I think parehas lang siguro or medyo, mga two thousand ten siguro. Merong bilihan sa Greenbelt ng tofu chips na wasabi flavor. Hindi ko alam, sa sinihan yun eh.
Malapit dito yon.
Hindi ko na maalala eh. Gustong gusto ko yun. Mahal yun. Eto, parang ganoon din yung lasa niya.
Parang ganito rin yung lalagyan, pero clear.
Mm. Oo. Nung eto ay protina, tingnan natin yung carb content niya. Mataas din yung carb niya, oh. Pero one hundred grams, forty-seven point four grams. So halos kalahati ay carbs pa rin. So hindi pa rin siya low carb na snack.
Mm-mm.
Parang chichirya, di ba? Although yung flavor niya, masarap pare. Next! <laughs> Para ako nagsasaboy ng chichirya sa ano, sa fish pond. <laughs>
<laughs> Next naman is lentil chip.
Ito. Papadoms. Ito yung sinasabi ko na papad.
Ayun ba yun? <laughs>
Oo. Pero ito ay gawa na. Yung papad kasi na binibili natin, piniprito pa.
Oo.
Lent, gawa pala sa lentils ang papad.
Lentil pala yun?
Hindi ko alam ha.
Hala. <laughs>
Hindi ganito yung papad na alam natin.
Malaki yun. Parang tortilla chip yun.
Oo, parang, parang ano na to eh. Parang chichirya na. Amoy ano, picnic ketchup.
Actually.
Amoy picnic ketchup. Ito ba ito flavor nga naman, di ba?
<laughs>
Ayos lang. Technically, ito ay gawa sa munggo. Ah, tignan mo yung mga isda, tignan mo yung mga isda. Oh, oh, oh. Ay!
Next natin is deep fried shrimps. Para siyang okoy.
Okoy! Okoy!
<laughs> Ang cute.
Tignan mo, oh.
Ang cute, no?
Ayan, oh. Parang okoy. Pag eto, pre, pag eto, ah. Pag eto. Wag naman sana. Bago ako sumilip, amoy muna natin.
Pamoy.
Ano, Oishi? Amoy ano, bibingka abnoy.
We?
Hindi, hindi. Alam mo yung bibingka abnoy na amoy hipon?
Ay, oo.
Halika dito, halika dito.
Oo, oo.
Ah. Di ba, no?
Oo nga.
Amoy bibingkang abnoy.
Oo.
Eto na, malalaman na natin kung totoong hipon to.
Tignan natin.
One, two, three, ha! Ah!
Meron.
Totoo nga, totoo nga siyang hipon, pre. Okoy minis, okoy minis.
Ay, ang cute. <laughs>
Para siyang dried na hipon, hindi yung hibe ah. Yung dried na hipon na ano, may shell pa. Yung hibe kasi, medyo mas malalaki tapos walang shell. Tikman natin, pare. Matabang, pero lasang-lasa mo yung hipon.
Parang hipon na walang dinagdag na lata.
Okay, para siyang upgraded na super chips. Ganun siya.
Mm, mm, mm.
Upgraded na super chips. Pero wait lang, ito ang matindi. Nakalagay, Eat with papaya salad. Oh, eat with rice. Eat with noodles. So pwede mo siyang ihalo sa kung ano-anong maraming bagay pa. Diba? Ayos yun ha.
Mm-mm.
Pwede mo ulamin pare. Ba't nga naman hindi? Next!
Next is Popo Muruku Ikan.
Ano to?
Popo Muruku Ikan. Isa siyang local junk food sa kanila eh. So, hindi ko sure kung ano. Pero parang fish. Gawa siya sa fish.
Popo Morocco Ikan. Pagka ano, yung mga gantong klaseng packaging, alam mo classic na to. Naalala mo yung nakaraan sa Thailand, yung ano? Yung tomato flavor?
Oo. Yung tomato. Yung tomato.
Oo.
Oo.
Medyo, alam mo pag hindi modern eh. Ito, makaluma talaga to. Wala ka masyado maamoy.
Same.
Parang makapal na ano, clover and finger. Tikman natin. Matigas siya ha.
Baka mamaya piniprito pa yan ah.
<laughs> Pero gawa sa yellow dal, lentil din.
Masyado siyang matigas for a chichirya para sa akin.
Oo, tsaka ano, mahina yung lasa niya. Para kang kumakain ng galye, ng galletas ba yon?
Eh, cracker!
Egg cracker. Hindi siya lasang isda. Sa totoo lang, hindi siya lasang isda.
Wala.
Next.
Ay, oh, pumpkin crisp.
Buto ng kalabasa.
Pumpkin seed crisp. Oo, buto ng kalabasa.
Ay! Ngayon lang ako nakakita ng buto ng kalabasa sa kanyang, sa ganyang form. Para siyang granola bar, tama ka.
Oo, oo, oo.
Tikman natin. Mmm!
Madaling ubusin to.
Dali ubusin to. Actually, masarap siya. Para siyang ano, basically, purong-purong, hindi ba purong-puro, pero buto ng kalabasa, may sesame seeds, tapos pinakapitan ng asukal. Gusto ko to. I like this one. Oh. Next!
Black sesame peanut.
Black sesame peanut. Mahilig ako sa sesame. Black man yan o white.
Same.
Tikman natin swa. Ah!
Meron yan dito.
Cookies. Hindi cookies siya eh. Na may black sesame seeds.
Sige.
Wala siya masyadong lasa. Ang sesame seeds kasi, para malasahan mo siya, medyo more substantial dapat.
Pero parang may palaman siya.
Palaman ba? Ay, oo!
Sobrang nipis, pero meron na.
Para may sesame paste sa gitna. Masarap siya. Lalo sa taong mahilig sa sesame seeds. Okay siya.
Balik na sa mga isda.
Okay siya.
Yan yan.
Hoy! Y- pare!
Pero,
Yan yan yoghurt, Bin! Sakto ka, Bin! Yan yan yoghurt!
Yogurt!
Si Alvin ang pinakamahilig dito sa yan yan.
Yan ang yan yan ko, no, sorry.
Oo. May mga nakasulat din sa kanila. Starfish, starfish. Oh, tikman natin to.
patikim mo rin kay Kuya Alvin.
Oh. Ay, amoyin mo. Amoy siyang gamis na yoghurt.
Mm-hmm.
Alam niyo yung gamis na yoghurt?
Oo, oo.
Ah. Ay, syempre, yoghurt siya. Pero hindi ganun kalakas yung lasa ng yoghurt.
Oo.
Pero ang gusto ko dito, hindi siya lasang white chocolate. Ayoko talaga ng white chocolate.
Hindi siya nakakaumay.
Bin, wala problema sa white chocolate. Ikaw, may problema ako sa'yo. Oh, tingnan mo.
Ang sarap ng mayonnaise dito.
<laughs> Okay sa'yo?
Oh.
Hindi masyado. Sakto lang.
Chocolate pa rin.
Para siyang ano.
Chocolate pa rin. Pero mas pipiliin ko to kaysa sa strawberry.
Parang Rebisco orange na may halo.
Dragon fruit crisp.
Uy! Gadragon, ang laki!
Curious ako kasi parang wala masyadong lasa yung dragon fruit para sa akin.
Tama ka, medyo mahina naman talaga ang lasa ng dragon fruit.
Sa'yo ba? Oo, oo, oo.
Ang tanong, kapag ito ba ay dinihydrate, magkakalasa ba na iba? Ay, hindi siya freeze-dried. Hindi siya yung freeze-dried na ina-expect ko. Alam mo kung ano yung pagkakadry niya? Parang sun-dried.
Sun-dried.
Parang ano natin.
Ay, parang dried mango.
Parang bangaw.
<laughs> Chewy, oh.
<laughs> Amoyin natin.
May asin.
Medyo amoy, may amoy pasas ng konti.
Naamoy daw ni Kuya Ray yung pasas.
Ah, nakadikit sa'yo eh.
Alam ko galit ka kasi tinalo kita sa Magic, pero walang gano'n. Benser, the Shaper Savant. Tinalo ko lang naman yung Toski. Tsaka yung isa, si Osgir.
Para sa lasang okra para sa akin.
Lasang okra? Mm. May lasang okra ba?
<laughs>
Hindi ko alam lasa ng okra pero...
<laughs> Wala tayong magagawa doon. Pero to tama rin. Lasang okra siya. Pero gusto ko to ah. Mahilig kasi ako sa mga prutas, lalo sa mga dried na prutas. Huwag niyo kakainin.
Last natin sa part na to, pineapple biscuit. Kasi parang wala akong nakikita pineapple biscuit sa atin. Meron ba?
Pineapple biscuit? Wala akong alam na pineapple biscuit dito sa atin.
Ay, meron pala.
Pineapple pie sa bakery. Pineapple juice lang naman na pinalapot yun eh.
Ah, oo.
Tignan niyo to, ang laman niya, parang Rebisco. Rebisco pineapple.
Parang lakas ng amoy.
Ah!
Naamoy ko eh.
Oo, oh, malakas ang amoy.
Ang lakas ng amoy.
Parang putok, no? Pero amoy pineapple. <laughs> Lasang ano, pineapple na ano, juice na tinitimpla.
Mm, nasa pineapple juice talaga siya.
Bin.
Ay, ang lakas ng lasa ng pineapple niya.
Alam, alam niyo magkaiba yung pineapple juice ng si uh, Del Monte kaysa sa tinitimpla. Yung mga powder.
Ah.
Masarap parehas yun, pero magkaiba lasa. Tikman mo to. Lasang juice siya. Lasang juice siya.
Mm.
Lasang pineapple juice siya, pare.
Parang yung pabango.
Oo, oo, oo. Ang lakas ng amoy nito. Amoy ano, palamig. Amoy palamig siya na pineapple, di ba? Masarap siya.
Yung na yellow nung bata ka.
Yes, yung ginaganon. Tama ka! Tama ka! Yung ginaganon.
Masawsaw pa eh.
<laughs> Ay, pagkaganyan, bibili talaga ako. Okay, tapos na tayo sa mga snacks. Ano next natin?
Mga noodles.
Meron silang mga instant noodles na medyo mga kakaiba. So, papaluto muna namin to. Yan, lutuin nyo muna to, mga pre. Tapos, dun tayo sa susunod. Ito, may interesting akong nakita dito, pre.
As
Pero mamaya na. Ano yan susunod?
local foods nila na natagpuan ko doon.
Local food.
Oo. Cuttlefish slice.
Cuttlefish. Ay, alam, alam ko na to. May idea na ako dito. Dried, dried puset. Para siyang banaig. Amoy mo.
Pagka-dried, lakas ng amoy.
Malakas. Malakas ang amoy.
Oo.
O, tikman natin to ah. May anghang.
Oo nga eh.
Kalaso niya yung puset. Yung puset na makakapal sa atin. Pero eto, mas madaling kainin. O, paki-ziplock to pagkatapos ha. Marami tayong paggagamitan yan.
Next natin ay Kuih Kacang Tumbuk.
Ay, alam mo yan.
Kuih kacang tumbuk.
Oo, Kuih Kacang Tumbuk.
Teka lang, huwag mo sabihin sa akin ha.
Ah.
Nagpapasikat ka!
Alam mo kung anong katulad nito? Para sa yung peanut bar. Ayan oh, ganyan na ganyan halos yun eh. Di ba?
Ayan nga yun.
Oh, ano ba sabi dito? Ano ba to?
Peanut candy.
Oh, yun na nga mismo, di ba?
Paano yan, dos?
Mm, etong eto yun. Etong eto yun. Mas matamis na ng konti ito.
Oo nga.
Di ba? Etong eto yun.
Tsaka mas madudurog. Hindi kuya, yun may linya-linya ng kaunti eh.
May linya rin to kanina, dinurog ko lang.
Ah, meron ba?
Oh, next.
Next natin ay Shengren cake.
Ay, parang bisa.
Ay, oh.
Shengren bisa.
<laughs>
Shengren? Ano ang Shengren, Regine?
Parang ano, peanut din eh.
Sesame. Sesame o peanut.
Peanut cake that melts in your mouth.
Feeling ko para sa peanut butter na buo.
Nag-aaway-away. Para siyang peanut butter na matamis.
Mm.
Ba, parang ganun siya. Pasok mo sa pandesal to, masarap eh.
Madali siyang kainin, madaling ubusin, kaso delikado.
Madali siya kainin. Delikado rin yan. Tama. Next!
Dodol.
Dodol!
Ang cute. Kaso ito, ay no, Dodol Berperisa Durian Mamamida.
Dodol! Anong ibig sabihin nun?
Coconut candy ang dodol.
Okay.
Pero yan, maaaring may flavor ng durian.
Parang latik? Ganun ba?
Oo.
Tikman natin tong dodol na to. Para siyang kalamay.
Parang gusto ko siyang kutsarahin.
Sundot ko lang.
Ay, hindi.
Wala.
Para siyang kutsinta.
Para ka nagpamit.
Ay! Lasa siyang kalamay sa Bohol, pre, yung nasa bao. Pero, lasang durian.
Kuya, haba ng kuko ko eh.
Kainin mo, kaya mo yan! Malakas yung lasa ng coconut, malakas yung lasa ng durian. Kung ikaw mahilig sa durian, okay sa ito. Mahilig ako sa durian, pare.
Then last segment sa part na to ay Aneka Biskut Raya.
Aneka Biskut Raya. Parang uraro.
Kasi, prepare talaga yan sa month of Ramadan habang inaabangan nila na matapos ang Ramadan.
Assorted Raya cookies. Ito. Okay. Para siyang either para siyang butter cookies na nasa lata o para siyang uraro. Malalaman natin yan sa susunod na kagat.
Uy, baka silica gel nila.
<laughs> Uy!
Uy, uy.
Yan ba yung pinagtatalunan nyo?
Self-hating.
Oo. Sige, lagay mo lang yan dyan. Tikman natin to. Kasi siyang butter cookies. Yung nakalatang butter cookies, pre. Masarap siya.
Oo nga, oo nga.
Ang sarap nito sa tsaa, ang sarap nito sa kape. Okay, next.
Next natin.
Teka lang, teka lang. May luto na bang instant?
Next naman ay, kuya, magsusorry na ako agad sa'yo, pero mga chocolate.
Oh no! Ano to?
Yay!
Ah, Milo naku Milo nakuha. Milo nuggets.
Malong nuggets.
Siguro parang ano to? Ovaltines pero Milo. Ay, hindi!
Parang hindi.
Balot siya ng ano, balot siya ng melted na chocolate, pero ang laman ba nito ay Milo? <laughs> Siyempre siguro, di ba? Alam nga namang laman nito, Pepsi. Okay, Milo, parang Milo, Milong biskwit o parang Milong binasa ng konti tapos balot ng tsokolate.
Sorry.
Masarap siya, pero it's very dangerous for me.
Actually, yung Beryl's Chocolate, alam mo yung Beryl's Chocolate?
Beryl, oh.
Ang Beryl's Chocolate, gawa pala yun ng Malaysia. So, meron silang ganito, meron silang series kung saan merong uh, parang pop.
Ah! Chocolate cola, tsaka chocolate lemon and salt. Tikman natin siya. Lemon and salt muna. Ay, white chocolate.
<laughs> Nakita niyo yung lungkot.
Pero amoy ano siya? Amoy halls. Amoyin mo, pre. Am lumapit ka dito. <laughs> Oh.
<laughs>
Ay, sorry.
Ito yung popping candy.
Pop candy nga.
Chocolate na may popping candy. Kaso white chocolate eh. Masarap siya kung mahilig ka sa white chocolate. Oh, ito. Ito dito ako interesado. Cola. Kasi pumuputok-putok siya. Lasang Haribo na may tsokolate. May Haribo na cola. Masarap, masarap sila parehas. Mas gusto ko to kasi dark chocolate. Next, Beryl's Durian. Mahilig talaga sila sa ano, no? Sa durian, ano?
Meron ding dark chocolate, pero ibang brand to, Alfredo naman.
Alfredo. So, basically, tsokolating may, may durian. Huwag natin buksan to. Iuwi ko yan.
Lakas ng amoy.
Ito ang pinakamalakas na amoy na durian na naamoy ko na candy. Oh, oh, ayun na.
Yan, tas pinagda... <laughs>
<laughs> Ang lakas ng amoy.
Iba to. Lasa siya nung ano, durian candy ng Pilipinas, na may tsokolate lang.
Grabe rin yung lasa.
Pero ang lakas, pre. Ako, mahilig ako sa durian. Kaya okay sa akin tong bagay na to. Sarap siya, ah. Next.
Eto, flakes. Kasi meron kaming nagustuhan dati ni Riley.
Wait, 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 wait. Ang pangalan niya lang ay Flakes. Ayun, oh, Cadbury Flakes pala.
Cadbury. Oo. Pero wala kasi ako nakikitang ganyan dito.
Ayun, okay. Kala ko, kala ko flakes lang ang nakasulat. Okay.
<laughs>
Teka lang ha, hindi pa ako nakakain nito.
Yung texture yung ano namin dyan, pinaka-concern.
Ah, okay. Parang siyang tsokolate na pinanipis. Generally, ang lasa niya ng tsokolate lang naman. Pero iba texture niya. Kaso ito, durog, hindi ko alam. Baka naipit ng ano to, sa bagahe to. Pero okay naman siya. Next!
Ito, ilalas ko na sa chocolate natin to.
Last sa chocolate. Ito ay, uy! Smarties! Uy! May ganito nung araw, di ba? Binili sa akin pa yung Bobos. Ito yung... Tama na! Pero ang Smarties yung ano, yung ganun, di ba? Yung binubuksan.
Ah, ah.
Oh, tikman mo. Ah, uh, orange chocolate. Huh?
Hindi amoy orange.
Hindi rin siya lasang orange. Pero lasa siyang chocolate. Ayun. Meron. May gumano, may gumano na chocolate.
<laughs> Hindi na orange.
Orange, may gumano na orange, oh. Tapos ang chocolate natin, sana medyo maalat naman.
Ah, ah. Okay, maalat-alat.
Eto, hindi na namin lulutuin, pero interesting to, ah. Pangtimpla ng Hainanese chicken, pre. Para iluluto mo sa kanin, tapos magiging chicken rice siya. Baka lumabas to sa vlog. Pero wala na tayong time para ano eh, para magluto.
Tingnan natin.
Pero at least may ganito, no? Nakakatuwa.
Next natin ay hot sauce. May prepare ako for you.
Nasi lemak sambal. Pag sinabi mong sambal, yun ay para chili paste. Eto ano to?
Ikan bilis sesame.
Ikan bilis, sesame isda.
Ibig sabihin, dilis na may sesame.
Siguro. Sabi ni Regine, ako lang daw tumikim. Tikman natin.
Maanghang.
Parang hindi naman mas... Oh. Maanghang! Hangang! Hangang! Pero masarap.
Pero masarap.
Mas pinagpawisan pa ako dito kaysa tinalo kayong dalawa ni Aso ng sabay. Etong chili paste na to, ano siya, may konti, konti siyang tamis. Feeling ko masarap to sa ano, pares. Pare chili, toyo mansi tapos chili. So hindi ko nasasawsawan ito. Pero tikman natin to.
Pero, ginawan kita ng nasi lemak.
Chili paste, ano ba? Ah, okay. Ah, ito ba ang nasi lemak?
Nasi lemak nga.
Coconut rice to?
Ah, coconut rice yan.
So nagsaing ka.
Ah, nagsaing. Pinagsaing kita.
Ah. Ah, ganto.
Ganyan siya.
So ito ay isang meal. Tikman natin. May dilis, sambal. <coughs> Actually, no, mahusay na breakfast to.
Pwede tumigil.
Parang tuyo lang naman yung isda eh. Okay ang mani sa kanin.
Oo naman!
Mm-hmm.
Kung ito ang agahan na matatanggap ko, hindi na sa maloob ko. Alam mo, hinahanap ko lang dito. Siguro ano, sibuyas, kamatis na may patis. Magno-noodles na ba tayo?
Yes!
Okay. Ito munang noodles na to. Asan yung packaging nito? Etong noodles na to ay self-heating vegetable hot bath tomato flavor. Steamboat sayur, sayuran, panas, sendiri, perisa, tomato.
Simbot sayur, sayuran, panas, sendiri, perisa, tomato.
Parang bihon na may sabaw. Tapos lotus root.
Na may lotus root.
Parang ano ah. Ang madugas dito, yung lotus root na binigay nila, hindi tulad na nasa picture, walang butas-butas.
Init. O maanghang.
Mainit, tapos masakit pa yung bibig ko dahil sa anghang kanina.
Ah, okay.
Tikman mo yung lotus root.
Pero hindi maanghang.
Pero parang hindi siya maanghang. Ikaw magsabi sa akin kasi maanghang pa yung bunganga ako dun dahil sa sambal. Tikman!
Mainit eh.
Medyo parang patatas yung lotus root, no?
Parang nga.
Hindi siya maanghang eh. Tikman mo nga.
Hindi nga, hindi nga maanghang.
Pero maanghang pa kasi talaga yung bibig ko, pre. Matindi talaga yung sambal.
Hindi nga siya maanghang.
Pero masarap siya. Mahilig ako sa ano, sa sotanghon, yung madulas na noodle. Pero gusto ko sanang maanghang pa to.
Hindi siya maanghang.
Hindi siya maanghang.
Pero gusto ko siya. Masarap pa rin yung tomato base na ganyan.
Tomato siya na matamis. Oh, next na noodles natin, pare.
Eto. Mike Wali Penang White Curry Noodle.
My Quali Penang White Curry Noodles. Ay, masarap.
Para ba siyang laksa?
Medyo parang laksa ng konti.
Anong difference?
Mas, mas rich ang laksa. Masarap to, ah.
Pag binaliktad mo pala yung laksa, askal.
<laughs> Masarap siya, no? May tamis siya ng konti, actually.
Kumpara siya sa laksa.
Parang yung noodles kanina, yung tomato, may tamis din.
Ninong Tries lang, kuya, hindi Ninong <laughs> X.
Ay, sorry. Sorry. Okay sa akin to. May anghang siya, tamang-tama lang anghang niya. Hindi anghang na pang-challenge. Anghang na pampagana lang.
Penang Prawn Mee.
Penang prawn mi.
Mi Perus Perisa.
Mi per... Pe, hindi, mi perisa udang. Tikman natin. Ay, p***. Alam mo kung ano? Ano? Lasang pinagkuluan ng hipon. Ang sarap. Literal na ano, ginisa yung hipon, sinabawan, inalatan, tapos yun na.
Ay, oo nga.
'Di ba?
Pang-ulam.
Pang-ulam, pang ano siya. Ito yung pampalasa ng lola mo sa gulay. Yung dinigdig na ulo ng hipon.
Oo, oo, oo.
Maano, malakas yung pagkakahipon niya. Usually kasi yung mga hipon parang ano lang eh, masabi lang. Ito, lasang-lasa may hipon talaga.
Oo.
Masarap to. Masarap. May anghang ba?
Wala.
Next! Ito ay Mami Chef Mi Goreng Laksa, uh, Perisa Laksa Nyonya. Ito ay parang uh, instant instant pancit canton, di ba?
Sabi mo nga sa akin, maanghang.
<coughs> Pinigilan ko yung ubo ko kasi baka mamaya umakyat na na may anghang sa ilong ko. <laughs> May anghang pala. Masarap siya. <laughs> Lasa siyang...
Seafood flavor. Pero ang anghang.
Mahirap i-describe yung lasa. Maanghang siya, may nalalasahan na kung ano, seafood. Pero definitely masarap to. Pero may, ayun, may hipon, may chicken, may ano yan, tempe ba yan? Hindi ko alam. Next, next, next. Ay, eto.
Ito na yung last sa noodles.
Eto, dito ako na ako curious, pare. Italian Mi Goreng Aglio Olio. Tikman natin. Mmm. Mmm. Sarap.
Sarap!
Sarap.
Ito, kala mo naman.
Ay, ay gag. Oh, oh. Masarap, di ba?
Sarap siya.
Halika dito. Sipsipin mo. Sasaluhin ko yan. Dalian mo. Sasaluhin ko yan. Ayoko kasi nakabiting yung noodles. Ang tagal.
Sa paano mo?
<laughs> Masarap, di ba?
Masarap.
Sayang, mas masarap sana kung tinuloy natin. <laughs> Ibang klase to. Itabi niyo yan. Kakainin ko yan.
Kainin namin.
Tapos na tayo sa noodles, pare. Ano yung next natin?
Mga ulam.
Sila amin dito, nagtitimpla ng mga halo-halong uh, inumin. Pero ngayon, eto kakainin natin. Meron sila mga delata dito. Rendang daging. Dengan ubi kentang.
Kentang.
Ano mang ibig sabihin nun, Regine?
Dry curry siya with thick concentrated sauce. Tapos, pero ang origin niya sa Indonesia. Tapos, rich nga yung sauce niya and spicy.
Spicy. Okay. Tingnan natin to. Mukha siyang ano, pre. Mukha siyang high quality na delata. Mukha siyang mamahaling delata, no?
Yung delata.
Yan ang magandang ano, yung mamantika. At mukha talaga siyang maanghang. <laughs> Oh.
Laki ng karne.
Tipak talaga ng karne, pre. Oo. Ay!
Parang corned beef.
Parang corned beef yung laman, no? Tinan mo. The perfect bite. Hindi siya maanghang. Ayun, meron. Timplang Pilipino siya, parang mechado na may tamis.
Oo. Sabi dry curry siya, pero mas sauce pa rin eh.
Pre, ano to? Like, ulam talaga to na nilata. Okay, next!
Next. Next naman ay...
Kurma ayam. Dengan ubi kentang.
Ah,
Ayam is chicken.
Pasikat ang puta!
oo. Chicken siya.
<laughs> Alam ko yun.
Chicken siya na may yoghurt, nuts, spices, garam masala. Kasi ang origin niya ay Mughlai Indian subcontinent.
Okay, okay.
Ayun.
Ay, oo.
Bakit parang may pagkaamoy siyang ano, yung sardines?
Amoy Spanish sardines, ay mackerel, amoy mackerel.
Yun, Spanish sardine. Wala, parang pakpak.
Pre, manok nga talaga, oh.
Charot.
Ayun, oh, may buto pa ng manok. Yan. Yan ko rin may malambot. The perfect bite. Sarap. Para siya ano, sobrang tagal niluto. Pa, feeling ko gano'n na, sobrang tagal niluto, sobrang cook down yung mga ingredients. Wala ka nang malasahan sa mga individual ingredients. Nag-harmony siya at naging isang panibagong lasa. Siguro ang pinakamalapit na comparison nito, chicken curry.
Oo, totoo, totoo.
Siguro yon. Last! Uy! Tingnan mo to. Gusto natin lahat to, pare. Double swallow.
Uy, gusto ko yan.
Double swallow braised peanuts. Namamaga ang manay!
Pwede naman kainin yun, niluluto pa yan.
Mukha malapot siya, oh. Mukha siyang matamis, pero ewan natin. Matamis. Uy! Mm. Sarap! Parang siyang patatas. Marble potato sa Korean.
Para siyang ano, at saka yung, yung binibenta sa kanto.
Oo, yung maning nakaano pa, naka-shell pa. Hindi ko alam kung anong ginagawa nila dito. Pero eto, as is, kakainin ko to. Ang laking matihin ng mani nito, busakin to. Ah, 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 ah. Ako ay nabubulunan. Tayo ba'y walang inumin dyan?
Eto na, ang last part natin ay <laughs> drinks.
Ganon.
Unahin natin tong teh tarik.
Ano yun, binubuhos sila mula sa taas. Kung di ako nagkakamali, ang tarik ay mataas. High. T I T. So, high tea. Tea mula sa taas. Basically, parang ano to, milk tea.
Oo, oo, oo.
Parang milk tea. Aha.
Patikim, kuya.
Sali ka ba? Ay, sorry. Para siya ano, milk tea na medyo light. Hindi siya yung milk tea na alam na natin pero nasaksakan ng tamis, ang dami na kung ano-anong flavor. Ito malalasahan mo talaga ay gatas at tsaa. Ito naman, milk tea na may ginger.
Four in one.
Kung ito ay three in one, tapos dinagdagan nila isa, three in one plus one.
Ito, four in one.
Happy kaarawan. Happy kaarawan kay Asyong na wala dito ngayon. Tama.
Ah, hmm, hmm. Nabuhay kasi ako sa mundo na ito ang milk tea, tapos ito ang salabat. Hindi sa mundong magkasama yung dalawa.
Pero okay siya para sa akin.
Okay siya. Okay siya.
Oo. Oh, next tayo, kuya, bago mo maubos yan.
Ang sarap.
Alam kong meron na ito dito sa atin, pero kasi sa kanila daw nag-originate ang white coffee.
White coffee? Bakit brown?
Oo.
Tikman mo.
<laughs> Para nalungkot.
Magustuhan mo.
<laughs>
<laughs> Wala siyang tamis, pre. Maano, pre? Ma matapang siya. Para siyang ano? Mandirigma. Ganon, matapang. Brewed coffee na binuhusan mo ng gatas.
Okay pala yung mga instant coffee pagka ganyan, no? Pag di katamisan.
Oo. Dito kasi sa atin, ang instant coffee, matamis eh.
Grabe tamis.
Pero kasi, ang nakita ko lang na, ewan ko ah, ang San Mig Coffee na three in one, meron silang sugar free. Yun pa lang ang alam ko may sugar free eh. Try natin yung iba.
Doon na tayo sa last natin. Last three. Cream.
Yogurt ice cream, apple flavor.
So, pina-freeze siya. Yung parang sa Landers edition. Yung juice na finreeze pa, parang...
Uy!
Matigas yan?
Medyo matigas, oh, matigas siya.
Oo.
Okay. Ooh, you touch my tralala. Mmm, my ding ding dong. Masarap siya. Tikman mo.
Ano to? Original to.
<laughs> Ang damot!
Kailangan natin mag-comment sa kinakain natin dito.
Sabi niya may nata, pero wala akong...
So, hinahanap ko yung nata, kaya ka gumaganon.
Oo, hinahanap ko yung nata. Ayun oh, ayun. Wala oh. Meron na ako nakuha.
Lasang yoghurt?
Bin, kailangan mo talaga matikman eh. Di ba? Masarap? Di ba, pre?
Tsaka, tsaka parang... Pre, yun lang ba?
<laughs> Ay, mahi ang hirap niya lumabas. Feeling ko, pre, kailangan ganyan-ganyanin mo muna. Ito ay lasang Yakult na walang asim. Hindi, pero masarap pa. Ito, ano to? Konjac jelly.
Last na yan, konjac jelly.
Peach flavor.
Peach!
Akala ko, pu...
Ano ba yung konjac jelly, kuya? Alam mo yun?
Hindi, hindi ko rin alam eh.
Hindi ko rin alam eh.
Nakikita ko yun sa mga jelly ace sa may lychee.
Jelly.
Ah.
Pati yung kapatid ko.
Kapatid mo eh! Hindi kita tinuturing na kapatid.
Kapatid mo!
Ay, parang yung ano, jelly tang nung araw. Para siyang ano, jelly ace. Para siyang jelly ace na mas makunat ng konti.
Calorie gelatinous snack dessert made from the starchy konjac plant. So low calorie siya.
Sana may maglabas ito local, tapos maglabas sa sugar free. Kasi mahilig ako sa mga gelatin, gelatin na yan. Gusto ko yung mga dessert natin. Although eto, itong mga yogurt na to, masarap din naman siya. Pero parang masyado siyang matamis. Masyado siyang matamis para sa akin. Ito kasi yung ano, jelly, hindi.
Oo nga, no?
Hindi masyado siyang matamis eh, di ba?
Yung jelly light lang yung lasa.
So nag-enjoy ako dito sa ating uh, Malaysia uh, Ninong Tries, di ba? Marami akong natutunan. And kung titingnan mo, sabi ko nga, parang Pilipino nga rin, di ba? Ang daming, ang daming similarities.
Oo.
Nata de coco rin sila, meron din sila parang kaldereta na ulam, parang chicken curry na ulam, yung kape nila, yung dilis nila, di ba?
Dilis.
Sobrang daming similarities. Kung ano yung susunod na gusto nyo ininong tries natin, bukod po sa surströmming, uh, i-comment nyo lang sa baba. At, pero legit ha, kung meron kayong alam na mabibili ng surströmming, willing po kami bumili ng surströmming nang matigil na tong curiosity na to, nang magkaalaman na, nang bumaho na tong bahay na to.
Oo, comment nyo lang. Oo, tama, tama.
Ayun, maraming salamat sa inyo. Cut!